Sa ibang balita, mga kabrigada, ang Ombudsman isasampa na sa Sandiganbayan ang mga kaso sa flood control anomaly sa mga susunod na linggo. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Leo, linggo na lamang ang bibilangin. Yan ang sinabi ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon para maisampa ng Ombudsman sa Sandiganbayan ang mga kaso laban sa mga sangkot sa maanomalyang flood control projects, kabilang na dyan ang mga Discaya. Sa ambush interview, sinabi ni Dizon na nagkausap sila ni Ombudsman Boying Remulla matapos ang pag-atras ng mga Discaya sa pakikipagtulungan sa investigasyon ng ICI. Target ni Remulla na magsampa ng kaso sa mga susunod na linggo. September 11, nang isampa ng DPWH sa Ombudsman ang mga kasong Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Malversation of Public Funds na non-bailable laban sa 20 tauhan ng Bulacan First District Engineering Office at apat na private contractors. Samantala, sabi ni Dizon, desisyon ng mga Discaya kung hindi na makikipagtulungan sa ICI, pero tiniyak niya na hahabulin at makakasuhan ang mag-asawa. Malinaw daw na pag-iwas ang ginawa ng mag-asawa kahit binigyan na sila ng ICI ng pagkakataong makipagtulungan sa investigasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Power Cell Salabat, ginhawa ng bawat nangangarap.